Ano nga ba talaga ang mahalaga, diskarte o diploma? Usaping nagpapagulo sa utak ng mga Pilipino. Para sa akin, opinion ko, bonus na lang siguro yung diskarte. Kailangan pa rin talaga natin ng diploma. Dahil dito sa bansa natin, alam nyo naman na laganap ang diskriminasyon. Unang halimbawa, fit ka naman doon sa trabahong gusto mong applyan. At alam mo sa sarili mo na magagampanan mo ito ng maayos. Dahil gusto mo nga yung trabaho na yon, di ba? Ang problema mo lang, hindi ka nakapag-aral, hindi ka nga nakapagtapos ng high school, di ba? Kaya wala kang diploma, hindi ka rin nakapag-college. Diyan naman ngayon papasok ang diskriminasyon. Laki ang posibilidad na hindi ka matanggap sa trabaho at alam natin yon. Kahit nandun pa yung talent mo sa trabahong gusto mong applyan. Tayong mga Pilipino, syempre hindi naman tayo papayag na hindi natin magamit yung talent natin, di ba? Kaya gagawa tayo ng paraan. Mula dito, papasok na ngayon yung tinatawag nilang diskarte. Oo, diskarte mga pre. Ito yung maghahanap ka ng mga tao na kailangan yung serbisyo mo tulad ng ginagawa ko ngayon. Pwede mo ring ibenta yung talent mo at mula dito, kikita ka ng pera sa mabilisang paraan. Higit pa dyan, lagpas pa sa minimum yung pwede mong kitain. Nakadepende na lang sa'yo kung gaano ka kasipag at kung gaano karami yung suki mo. At shoutout nga pala kay Boss Neg, Boss Kano at Boss.
Ayun guys, gusto nyo bumili ng isda guys, punta na kayo dito sa pwesto ni Boss Bernard. Yan. Malawak dito guys. Dalawa sila magkatabi eh. Si Boss Bernard at si Boss Nex.
Isa lang to sa mga source of income ko tuwing umaga. Magsisimula lang ako ng alas 4 ng madaling araw. Tapos na ako niya ng 6 ng umaga. Mga 7 hanggang 8 nakatambay na lang kami niyan, wala na kaming ginagawa. Sa totoo lang, habang hinihila ko to talagang natatai ako. Pinipigil ko lang eh. Baka mapahiya sa video. Oh.
Anong kalupit mga kargador dito? <laughs> Basic na basic.
Sa unang tingin mukhang mahirap tong ginagawa namin. Talagang mahirap talaga to kasi biruin mo, hihilahin mo. Ayan na nga, nagpaa na nga ako, di ba? Wala na ngang hiya-hiya, walang hiya naman ako eh. Siyempre sa palengke walang pakilamanan ng diskarte dito. Hanggang kumikilos ka ng tama at wala kang nasasagasaang tao, mabubuhay ka dito. Isa lang din yan sa katunayan na kahit wala kang diploma, basta ikaw ay madiskarte, mabubuhay ka sa mundong to. Pero mas okay sana kung parehas yun, meron ka. Sa puntong to talagang natatai na ako at lumingon na ako sa aking cameraman para sabihin ko na ikat muna at magsi-CR ako. Pero sabi ng cameraman ko, wag na muna kasi nasa climax na kami nakagandahan nitong kwento. Habang hinihila ko to papunta sa hagdan, mabalik muna tayo sa usapang diskarte o diploma.
Alam mo, sa totoo lang ah, kailangan mo pa rin talaga ng diploma. Hindi yung pinagawa sa Recto ah, yung pinag-aralan mo talaga at nakatapos ka. Kahit high school lang yan, ang mahalaga may tinapos ka. Magamit mo man yan o hindi, maipagmamalaki mo pa rin yun dahil may tinapos ka. Dito sa bansa natin, maraming pera dito. Sobrang arte lang talaga natin kasing mga Pinoy sa trabaho. Masyado tayong mapili. At dito tinawag ko na nga ang aking kasangga sa akyatan na si Paring Ryan. Tumutulong walang angal kahit hinihingal. Kita nyo naman yan, oh. Napakalakas niyan. Masil-masil pa yan si Paring Ryan.
1, 2, 3, action!
Shy type nga pala dito si Paring Ryan at nagpasya siyang i-blur na lang yung mukha niya sa camera. Pangatlong hakot ko na pala to, grabe hinihingal na ako. Pero tuloy pa rin tayo syempre kahit na anong mangyari. Wala sa ugali ng mga Pinoy ang sumuko sa bakbakan ng buhay. Sa totoo lang, sa maniwala kayo sa hindi, habang naglalakad ako dito, kung nakikita nyo sa video, iniisip ko talagang mabuti yung mga sasabihin ko. Gusto ko kasi yung meron kayong kapulutan na aral. Ito nga pala si Boss Buds, isa yan sa mga kaibigan ko dyan sa palengke. Dalas ako nang buburaot dyan ng isdang pang-ulam pero hanggang ngayon di pa ako nabibigyan. <laughs> O ayan Boss Buds, na shout out na kita dito sa video ha, huwag ka nang magtampo. Ooh. At eto na nga ako ngayon, patungo na ako sa pwesto ni Aling Joy para kunin yung mga nabili ni Kuya at ni Ate. Mga isdang na ibalot na at pwede nang pick upin. At habang ginagawa ko to, syempre kailangan kong makipagsiksikan nito. At eto na nga yumuko na ko at bigla akong naalala ang isang bagay. Isang amoy na hindi ko makakalimutan sa aking buhay. Ang tunog ng maamoy na utot ni Kuya. Ganda ng tunog eh, parang ganito oh. Anak ng teteng, sa sobrang baho ng amoy. Promise, di ko yun nakalimutan. Kaya shout out sa'yo kuya kung napapanood mo man tong video mo ha. Ang baho ng utot mo, promise. <laughs> Siguro ang dami mong kinain na kung ano-ano. Kaya siguro ganun yung amoy. So ayan na nga at tumuloy na ako sa aking paghakot at tinanong ko si Aling Joy kung meron pa ba sila dyan. Nasa loob baka may maiwan. Pagkasabi niyang yun lang ang order, wala na. Humanda na akong maghatak nitong banyera. At ito na nga, hinihita ko na nga to kahit na natatain na talaga ako, promise. At syempre kahit na ganon, kailangan natin ipagpatuloy ang paghihila nitong banyera. Kailangan na kasi makaalis ng ating mga suki. At syempre kung gusto niyo ng bangos at tilapyang dekalidad, pumunta lang kayo dito sa pwesto ni Boss JM. Okay. Syempre dito lang yan sa Commonwealth Market. Bumaba lang kayo ng hagdan at diretsuhin nyo lang at mararating nyo na ang pwesto ni Boss JM. At heto na nga, inila ko na at umikot pa ako. Kita nyo yun, di ba? Ganun ako kagaling mag-basketball. Syempre katulad nung una nating ginawa, kailangan natin itong iakyat dito sa hagdan at hilahin dun sa labas, sa highway. Dahil dun nakaparada ang sasakyan nila ate at kuya. At syempre maraming salamat nga pala sa aking cameraman na si Dato. Sinadya niyang makuwanan ng aming pag-akyat kahit na alam niya namang delikado dahil nga sa madulas.
Mula dito, unti-unti na talaga ako nakaramdam ng hingal at pagod. Hirap ako sa paghinga. Kaya naman kahit naiiya ako sa video, talagang kinuwanan niya. Di ba? Poge! Ooh! Sa puntong to, nagsabi sa amin si kuya na kung maaari ba naming mas bilisan dahil naghahabol sila ng oras. Kaya naman pinaspasan ko na talaga ng grabe. Mula dito, nag-aabang na sa amin ang aming kaibigan si Kuya Marlon. Kuya Marlon, pasok!
Ay! Yeah. 1, 2, 3.
Ganito lang naman talaga ang ginagawa namin araw-araw. Minsan matumal, minsan hataw. Huwag ka lang basta makontento sa diskarte. Isipin mo rin na dapat makakuha ka ng diploma. Malaking bagay at malaki ang maitutulong nun sa'yo kung parehas nun meron ka. Pero kung talagang kontento ka na dyan sa comfort place mo at kumikita ka naman ng pera sa marangal na paraan, okay na rin yan. At ito nga pala ang napakabait kong amo na si Kuya Ben.
Hipon kay Dodot. Hipon. Hipon. Guys, hipon na kay Dodot ha. Tara, let's go, let's go. Ang huli natin kukunin bago matapos ang paghahakot natin na to. Hipon. Tara, let's go, let's go, let's go. So, malapit na lang ang natin. So, dalawang hipon na lang ang kailangan natin kunin. So, tara na.
Dahil huling hakot ko na to, pinuntahan ko na kaagad si paring Dudot para tanungin kung meron ngang order sila kuya ng hipon. Sa kasamaang palad sa araw na ito, hindi nakapagbalot si Boss Dot ng hipon nila kuya dahil mabilis daw naubos.
Si Boss Dot, kung kailangan nyo ng hipon, kay Boss Dot kayo pumunta. Yan, kay Boss Dot. Shoutout nga pala sa vlogger na to, par. Yun. Follow naman, oh. Salamat, salamat. Si Kuya Marlon, ha. Pag kailangan nyo ng taong magpa-parking, wala kayong maparkingan, lumapit na kayo kay Kuya Marlon. Uy, huwag mong iano, baka bibigyan nila kayo ng...
Ano yung talong mo kay ano, Bernard, nakuha mo ba? Ilang balot yan? Ilang banyera? Dalawa yan.
Dalawa?
Isa pa yan.
Nyak patay, may naiwan pa pala kami isang banyera at kailangan ko pang balikan. Sorry na kuya, wag ka na magalit. Ooh. Kaya heto na ako't nagtatatakbo dahil alas 6 na ng umaga niyan. Maraming maraming salamat kung nakarating ka sa dulo nitong video. Kung ano man yung ginagawa mo sa buhay ngayon, ipagpatuloy mo lang yan. Huwag kang mahiya sa hanap buhay mo. Ang mahalaga, lumalaban ka ng patas at malinis ang diskarte mo. Kumikita ka ng pera sa malinis na paraan. At syempre kahit bad trip si Amo, binigyan niya kami ng 500. Tagsi 50 nga lang. <laughs> Nice one!